Oh, today is Sunday, eleven A M. So, nandito ako. Just done preparing my brunch. Fried rice, simple fried rice. Meron akong watermelon, sausawan with tomato, especially daing with grilled ampalaya. And then ito, square tuna slice na nilagyan ko ng black beans, salted beans, and a coffee. Yan po yung brunch natin at sigurado ako magiging dinner na rin. Breakfast, lunch, and dinner. Ganun na. I don't eat dinner anymore. And then yung ating ano, weather, umuulan po sa labas. See? Umuulan po siya, pero hindi naman ganun ka lakas. Ulan, hindi siya ambon. Ulan talaga and a strong wind. So, yun. At meron akong eating buddy dyan, oh. Nagpapaawa kasi naghihingi yan ng pagkain ko. Ganyan si Koke. So, ito yung food ko. Mag-isa akong kakain. Merong tagatingin. <laughs> Pero gisingin ko yung anak ko para malay mo gusto niyang kumain. See, a delicious lunch, supper, oh, breakfast. Hindi pa kasi ako nag-breakfast eh. Dahil maganda yung yung temperature. Nakalublob lang sa kama. Ngayon, <laughs> bumangon mga ten A M na. Ganun po. Ikain po tayo.